Yan mga HADJI VLOG, naghukay kami ng galyang or gabi sa Tagalog, galyang sa Ilocano. Okay. Hukay ng galyang kasi walang pang bili ng bigas. Ito eh, laman tiyan din to, galyang. Ito na lang yung ilaga namin. Kulay red. Ayan laman niya oh. Hilain mo. Pag dito kasi sa bukid, eh, masipag ka lang magtanim ng galyang. Pag wala kang pangbili ng bigas, mayroon ng kahit ito lang ang iluto, pwede na. Oo. Daming ugat. Yun. Ugat lang naman. Yun oh. Tingnan mo isa. Yun oh. Yun, laki oh. Ayan. Nagtago lang yung pagtingnan, parang walang laman pero nasa ilalim lang pala. Awanin. Ayan. Ito pa oh. Ito yung ano, lalaki. Oh, di ba? Maraming ano na rin yan. Maraming lutuan na rin yan. Isang piraso lang na galyang or gabi. Busog na ah, pag yan ang ilaga.